Matapos ang ilang buwang espekulasyon, formal nang nanumpa si Batangas Representative Ralph Recto bilang kalihim ng Department of Finance sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos. May report dyan si Aileen Taliping.
Opisyal nang ipinakilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sina Congressman Ralph Recto bilang bagong kalihim ng Department of Finance at Frederick Go bilang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs matapos manumpa sa Malacañang nitong Biyernes ng hapon. Pinalitan ni Recto si Department of Finance Secretary Benjamin Diokno na inilipat naman sa Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sina Secretary Recto at Secretary Go ay mga magigiting na leader sa larangan ng ekonomiya. Si Secretary Recto ay kilala sa mahusay na performance nito sa serbisyo publiko bukod pa sa pagiging bihasa nito sa larangan ng ekonomiya. Pangunahing utos ng Pangulo kay Recto ay itaguyod ang maayos na pagbabayad sa buwis at epektibong paggasta sa koleksyon ng gobyerno. Bahagi rin ng tungkulin ni Recto bilang miyembro ng gabinete ay tumulong sa mga economic team ng gobyerno para makahikayat ng mga pamumuhunan at mga siwa sa mga polisiya sa pananalapi ng bansa. Malawak ang karanasan ng bagong kalihim sa larangan ng ekonomiya dahil bago ito naging senador at kongresista ay nagsilbi itong Secretary General ng National Economic and Development Authority mula two thousand eight hanggang two thousand nine sa ilalim ng Arroyo Administration. Marami ring naisulong na panukalang batas ang kalihim noong senador pa ito, kabilang ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Act, Rice Tariffication Act, Ease of Doing Business at Efficient Government Service Delivery Acts at iba pa. Si Secretary Go naman ang magiging frontman para makamit ng administrasyon ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng mga nakuhang mga pamumuhunan sa ibayong dagat. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.